Magandang umaga sa inyong lahat, no? Nandito naman kami. So, sa umagang ito, no, magpapakain po kami. Bago ang lahat, shout out kay Small Battery Ball, no? Papakain po kami ngayon. Ang papakain namin sa aming ampalaya is, so nakaharvest kami ka 30 harvest kahapon. Ang ipapakain po namin ngayon ay po, Yara Mila Unique 16, no? Triple 16. So 10 kilo to. 11 and a half kasi yung container isa't kalahati, no? So yun po, no? Ang ipakain namin is 10 kilos na Unique 16 at saka 2 kilong asin. Tama, yun po, no? Tikman mo, Pots. Kung asin nga. Eh, asin nga.
Asin.
<laughs> Para lalong masarap yung ating ampalaya, hindi matabang. Asin nga. So, 2 kilo na asin sa isang drum na tubig, no? Yan po ang aming ipapakain sa araw na to, no? Sa isang drum na tubig. So, ang gagamitin po namin ay yung 100 grams na Galaxy Max F1, no? Yun po, no? So, bagong lahat, no? Shout out muna kay Siron James Ostaga. Kay Singsing Ostaga. Pag isa lang shout out natin, nayari tayo dyan. Magkagulo tayo dyan. So, ayan Singa. So, yun po, no? Sa umagang ito. Ito na po yung naharbisa namin kahapon. Hindi kami nakapakain kasi umulan. Bilang. Mag-asin po kami para madagdagan na naman ang calcium at saka boron, no, sa aming ampalaya. So yun po ang aming kailangan ng ating ampalaya sa araw na to, no, kasi nakapakain po tayo kahapon. So ito yung naharbisa namin kahapon ng 1,027 kilos, no? Praise God. So kailangan natin magpakain, no? Give and take lang, no? So yun po, no? Tama ba yun? <laughs> So ayun po to, kailangan na para mapalaki natin to, no?
<clears throat> So, kailangan natin magpakain. Magpakain, pakain. So, maaga po kami ngayon magpapakain. Yun lang, no? Yun po kami mag-manage ng aming ampalaya. So, hindi ko alam sa iba, no? Kasi may diskarte din sila sa pagpakain. <clears throat> So, ito yung pamaraan ko, no? So, sana yung mga baguhan, may mapupulot po kayo dito. Sa ganitong edad, no, 100 day plus 100, 120. So, ito na po yung mukha ng aming ampalaya, no? 10 kilo lang pinapakain ko na Unique 16. <clears throat> Kasi para lumaki yung mga bunga, medyo marami-rami pa akong nakita na maliliit, no? Na kailangan natin papakainin, no? Para mabilis lumaki. Po, no? Nakita po natin na marami-rami pa. <clears throat> Po, no? Shout out kay Alvin Patrimonio. Ayon, kasi hindi nag-asawa. Di <laughs> walang tagapaglaba, no? Iwan ko dito. <laughs> Ayan po, hindi nag-asawa. Di sariling maglaba. <laughs> Yun po, no? Makikita po natin nga naka 30 harvest na kami. Pero natin maganda-ganda pa rin. So wala ring sayang kahit yung reject may bumibili pa rin. <clears throat> Yan po. Yan po si Alvin Patrimonio. Sige. Bubo, Robin. Ayan na po yung aming mix na 10 kilo na Unique 16 at saka 2 kilo na asin, no? Sa isang drum na tubig. <clears throat> Alvin Patrimonio. Meron pa rin. Halo, halo, si Alvin. Yan po, no? Halo, halo. Tikman mo, Bin. Kung tama yung asin. <laughs>
Biti gani isa butiras ko to ako.
So, ayan po, no? Ayan po aming ipapakain, no? Dalawang drum to, no? Aming ipapakain. Sa ito po, 100 grams na Galaxy Max F1. Ito po sa kada puno, isang ganito. Yan po, pinakita na namin. Minsan po, sa mga nagtatanong, hindi ko po masagot, pasensya na po. Panoorin nyo na lang po ang aking mga videos para makita nyo po kung paano. Ito po, si Small Battery Ball, naghalo din. Tikman mo nga, Pots. <laughs> Ayan na po, no? Dalawang drum to ang ipapakain namin sa 1,300 na puno, no? So kung puno at saka gitna, apat na drum to ang gagamitin namin. Pero sa puno lang kami, okay na yung dalawang drum, no? So ayan po, napakita na namin.
<clears throat> Yan po ang aming pakain. Katatlo po kami ngayon. Wala si Marvin Agustin. Tinamaan ng trangkaso. Trangkaso si Marvin Agustin. Naabutan kami ng ulan nakaraan. God. Dya taman. So, yun lang po, no? Sa umagang ito. Papakain na po kami. God bless sa inyong lahat. God bless.